Sampung bank accounts, kabilang ang kay Attorney Gigi Reyes na dating Chief of Staff ni Senator Juan Ponce Enrile, ang ipinag-utos na rin ng korte na bawal galawin dahil sa hinalang pinaglagakan din ito ng mga kinita nila mula sa pork barrel scam. Pero ang problema, bago pa ipatupad ang preservation order, bawas na ang pera sa mga bank account. Balitang hatid ni Ruth Cabal.
Ang dalawang bank account ni Gigi Reyes, dating Chief of Staff ni Senador Juan Ponce Enrile, at dalawang bank account ni Pauline Labayen na staff naman ni Senator Jinggoy Estrada, kabilang sa sampung bank account at isang korporasyon na inisyuhan na rin ng Provisional Asset Preservation Order o PAPO ng Manila R T C Branch twenty-two. Ayon sa korte, ang laman ng kanilang bank account ay hindi tugma sa kanilang mga pinagkakakitaan. Ang mga account posibleng pinaglagakan daw ng kita mula sa pork barrel scam. Ang problema, bawas na raw ang laman ng mga bank account. Ang isang bank account halimbawa ni Reyes na mahigit twenty-one million pesos ang laman noong June twenty ten, wala nang seven thousand pesos ang laman ngayon. Ang isa pang account naman, mahigit half a million pesos pa ang laman ngayon, bagamat di tiyak kung magkano ang laman noon. Habang ang isang bank account naman ni Labayen, one thousand pesos na lang ang laman. ninety-four thousand pesos naman ang laman ng isa pa. Sakop din ang kautusan ng bank account ni dating Representative Samuel Dangwa na mahigit fifty-four million pesos ang laman. Pero twenty-six million pesos lang daw dyan ang hindi pwedeng galawin dahil ito lang daw ang nai-deposit sa account ng whistleblower na si Benhur Luy base sa testimonya niya.
Seven hundred seventy thousand four seventy seventy-two. And then si Congress.
Bawal na rin galawin ang mga account ng biyanan ni Napoles na si Adelina at kanyang bayaw na si Alfonso, bagamat di naaabot sa limang libong piso ang laman ng mga yan. Sakop din ng utos ang account ng korporasyon ni Napoles, the First Integrated Bonding and Insurance Company Incorporated, na may lamang mahigit thirteen million pesos at account na isang Washington Y Plaza na may thirty-three million pesos.
Ruth Cabal, G M A News.